Hi guys! Hi everyone! Welcome back to Norman Family Channel again. So ayan guys, isi-share ko lang kung ano yung um, nangyari sa aking Facebook Reels. So ayan, sa kapwa ko creator sa Facebook. Ayan. Um, nag-update nga si Meta sa akin guys about sa mga videos ko. So ayan guys, kung nakikita nyo, yan yung update niya. Nagkaroon ako guys ng violation dahil nga sa copyright music. And yung mga ibang music guys na nasa videos ko, may background music siya. Pag pupunta kami ng mall, ganun, may background mu-, may background music siya. Kaya, um, pinagde-delete ko na lang lahat sila guys kasi, um, para maiwasan natin yung ma-violation, madagdagan yung violation natin kay Lolo Meta. So ayun nga guys, lesson learned na wag na gumamit ng music sa ating mga videos sa Reels kasi nga, um, hindi mo alam, ma imbis na kikita ka, ma-hold pa yung kita mo dahil nga lang dyan. So sobrang dami niya guys, kung nakikita niyo, ayan. Kung nakikita niyo lahat yan. Yan yung mga violation ko na in-update ni Lolo Meta sa mga videos ko. So ayan guys, sinishare ko lang. Ayan. Sana, sana nakakuha kayo ng aral sa akin or tips. Ayan, iwas-iwasan na natin maglagay ng music guys. Ayan, na ayaw ni Meta. Thank you so much for watching. Have a great day. And God bless everyone. Thank you.